Itong katangahan natin eh, itong kagaguhan natin eh. Asawa mo na lang, kasama mo sa bahay, kukumpetensyahan mo pa, kalabanin mo pa. Gusto mo, ikaw yung magaling, ikaw yung masunod, ikaw yung the best. Bakit ko nasasabi to? Bakit ko alam to? Experience ko to. Ang tips ko sa negosyante, tapos may asawa ka ngayon o may pamilya ka na, tungkol sa buhay at sa pagnenegosyo ay ang dapat uh, maging maayos kayo bilang asawa, bilang pamilyadong tao, maging team kayo sa loob ng inyong pamamahay para magtagumpay. Yo, what's up? Ako nga pala si Jeff Cinco, isang entrepreneur, isang entrepreneur at meron akong nine years na experience sa pagnenegosyo at meron akong sampung taon na pinoproblema ang aking asawa. Ay, este, meron akong sampung taon na uh, buhay, may asawa at pamilya. So, kwento ko lang, no, noong nag-start na kaming magnegosyo noong twenty sixteen, kasi nagiging ano kami, part ng salon dito sa Digos, naging part owner kami ng company. So, mahirap talagang i-adjust yung paniniwala, yung pag-uutak, pag-iisip kung uh, bilang may asawa, bilang may pamilya, kasi hindi naman kayo magkaparehas ng pag-uutak ng iyong asawa. Hindi kayo parehas ng pag-iisip ng iyong, uh, iyong kasama ngayon sa buhay. Kasi ako naman ay pinanganak na hindi ko alam magnegosyo. Yung sa asawa ko naman eh meron siyang alam sa pagnenegosyo dahil mga negosyante naman yung mga magulang niya. Meron silang uh, tinatawag na nagbebenta sa palengke. Oh. Pero ang problema dito is wala akong alam. Siya meron siyang alam pero yung mga lumang teknik, no? So sa pag-start pa lang namin magnegosyo, hindi na kami magkakaintindihan kasi ako, nag-study ako ng bagong kaalaman. Siya is nakababad lang o nandun lang siya sa dati niyang kaalaman, dati niyang teknik, dati niyang alam sa pagnenegosyo. Yun yung mga natutunan niya lang. So, sa akin is parang teorya lang. Pero ito ay base sa mga matagumpay na rin na tao. Kadalasang mangyayari dyan, ito experience namin personal, halimbawa merong problema sa buha- bahay man, sa buhay, sa negosyo man, kadalasan yan at pinaka malamang na mangyayari dyan eh magsisihan. Magsisihan kayo. Halimbawa, bakit nangyari to? Bakit nagkaganito? Bakit nagka-problema? So, magsisihan kayong dalawa, no? Una, isisisi mo yan sa asawa mo o sa ah, kasama mo sa buhay na hindi sana nagkaganito kung nakinig ka lang sa akin, hindi sana nangyari to. So, yan yung mga una naming pagkakamali, yung panay kami sisihan. At pagdating naman dun sa mga gastusin, lalo na kung, ah, pamilyado ka na, malamang yung asawa mo may pamilya din yan dati, <laughs> di ba? Oh. Lalo na sa mga ganyang gastusin. Halimbawa, pumunta ka sa bahay ng biyanan mo, pumunta ka sa bahay ng kapatid niya, tapos, ah, gumastos kayo ng libre. Tapos, yung mga ganyang maliliit na isyu, kung hindi nyo pag-uusapan yan, maging magulo pa rin yan sa buhay nyo, sa bahay nyo, kasi magiging unfair siya kung gumastos ka sa, ah, pamilya mo, tapos galit na galit ka pag gumastos yung asawa mo sa pamilya niya. So, sa amin kasi is, pinag-usapan namin yan mga five years ago na. Oo. Hindi, mga seven years ago. So, ang una naming sinolve, yan yung mga ganyang problema. Hanggang sa na-exercise namin, nagamit namin to ng husto, yung ganitong pag-iisip, pag-uutak na lahat ng problema, lahat ng desisyon natin sa buhay, sa bahay, sa pagnenegosyo, is tayong dalawa ang managot dyan. Kung desisyon mo yan, pag-usapan natin na desisyon ko to, at kung anong mangyari is sana pagtulungan natin tong masolve kasi walang ibang ano, wala kang ibang kasangga dyan sa buhay. Sa negosyo, sa bahay, sa buhay, wala kang ibang kasangga kundi yung asawa mo lang, yung pamilya mo lang, wala nang ibang tutulong sa'yo. Swerte mo kung meron. Pero sa realidad, kadalasan payo-payo lang yung mga yan. Pero pagdating sa loob, kung may utang kayo, may malaki kayong problema, may malaki kayong bayarin, kayo-kayo lang yung magsusolve niyan. Hindi yan sasama yung ibang tao. Hanggang kwento lang yan sila. Hanggang payo lang yan sila. Pero yung nandun sa loob, walang ibang magsusolve nun. Kaya payo ko sa mga mag-uumpisang magnegosyo o negosyanteng nag-umpisa na at may asawa, communication talaga ang napakatibay na ano dyan, ah, pundasyon. Communication at kayong dalawa ay magiging team. Team kayo, hindi kayo magkalaban. Itong katangahan natin eh, itong kagaguhan natin eh. Asawa mo na lang, kasama mo sa bahay, kukumpetensyahan mo pa, kalabanin mo pa. Gusto mo, ikaw yung magaling, ikaw yung masunod, ikaw yung the best ka, malupit ka, ikaw yung bida. Siya, tanga-tanga lang sa paningin mo. Yan yung mga problema naming sinusolusyonan dati. Bakit ko nasasabi to? Bakit ko alam to? Experience ko to. Experience ko to ng mahabang panahon. Kasi ako ngayon, wala akong trabaho sa loob ng ilang taon ba? Siguro ko mga limang taon siguro. Wala akong ginagawang trabaho. Nandun lang ako sa bahay namin at ako yung nag-aalaga ng anak ko, anak namin. So, lahat ng masasakit na salita na sinasabi ng iba, lahat ng mga Walang kwentang mga salita yan o ng kahit na sino, inapapasa sa akin yan. Kaya sabi ko, uh, wala tayong pake sa kanila, wala akong pake sa kanila. Kailangan natin to, maging team tayo, maging uh, magkasangga tayo, hindi tayo magkalaban, hindi ako kakompetensya. Kung kumikita ka dyan, kung malaki income mo dyan, eh di, the best ka dyan, the best ka dyan. Dito ako sa parte ko, kung dito ako nilagay, dito ako magaling, galingan ko dito. Yan lang yung mapapayo ko ngayong araw na to sa lahat ng mga may asawang negosyante, at sana huwag niyong tingnan na kompetensya yung uh, asawa niyo o kapamilya no, kapamilya niyo, dahil dapat talaga, eh, naniniwala ko na kung gusto niyo magtagumpay sa buhay bilang mag-asawa, bilang may pamilya, dapat iisa ang goal nyo, isa ang pangarap nyo, at gagawin nyo yan, gustuhin nyo yan, choice nyo yan na magtagumpay, trabahuin yan. At kahit mahirap, trabahuin nyo pa rin dahil choice nyo yan. At kung gusto nyo talaga, gustuhin nyo talaga. Hindi mo sasabihin na marami kang mahirap eh, ang daming problema eh. Alibay mo na lang yan. Kung gusto mo, gusto mo. Wala nang paligoy-ligoy pa. Bye. Gandang morning.